Magandang araw sa inyong lahat, mga kaluluwang uhaw sa kaalaman at naghahanap ng liwanag sa dilim ng nakaraan. Ako ang inyong gabay sa mundo ng mga sinaunang tradisyon, mistikal na paniniwala, at mga hiwagang bumabalot sa bawat araw ng ating buhay. May mga araw sa kalendaryo na tila ba ang piring sa mata ng mundong espiritu ay bahagyang nahahawi. Ang bawat kilos, bawat salita, ay may katumbas na himig sa mga dimensyong hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ang Oktubre 14 ay isa sa mga araw na iyan. Ito'y isang bisperas na puno ng kahulugan, isang araw kung saan ang ugnayan sa pagitan ng langit at lupa ay nagiging mas malinaw at ang mga babala ng kapalaran ay bumubulong sa hangin. Sa karaniwang kalendaryo, ang Oktubre 14 ay kinikilala bilang araw ng paggunita kay San Calixto I, isang Santo Papa at martir ng Simbahang Katolika. Ngunit sa ilalim ng banal na pagdiriwang na ito, nananatili ang mga ugat ng sinaunang paniniwala, ang mga pilosopiya ng ating mga ninuno na bumubuo sa ating kultura. Ang araw na ito ay sumasalamin sa siklo ng kalikasan, ang pagtatapos ng tag-ulan at ang paghahanda para sa mas malamig na panahon o para sa ilang bahagi, ang pagpapatuloy ng pag-ulan na may dalang pagpapala o pagsubok. Si San Calixto I na naging papa mula 207 hanggang 222 AD ay kilala sa kanyang di matatawarang pagmamahal sa kapwa, pagiging mapagpatawad at matinding debosyon sa simbahan. Marami ang lumalapit sa kanya, nagdarasal para sa kapatawaran ng mga kasalanan, pagpapagaling ng karamdaman, paghiling ng lakas sa pananampalataya at patnubay sa buhay. Pinaniniwalaan din siyang nagbabantay sa mga nangangailangan ng awa at pag-asa, lalo na sa mga nasa bingit ng kapahamakan. Subalit, hindi lamang ito tungkol sa isang banal na santo. Sa puso ng mga Pilipino, ang mga ganitong araw ay nagiging tulay upang mas maintindihan ang mga hindi nakikitang puwersa, ang mga espiritung maaaring magdulot ng swerte o malas, at ang mga paraan upang manatiling protektado sa gitna ng mga hiwaga. Upang lubusan nating maunawaan ang kahalagahan ng araw na ito, balikan natin ang kwento ng buhay ni San Calixto I, isang salaysay na puno ng pagsubok, pagtubos, at dakilang pananampalataya.
Isinilang siya sa isang pamilyang alipin sa Roma, isang kalagayan na nagpapakita na ang kabanalan at kabayanihan ay hindi pumipili ng lahi o estado sa buhay. Sa kanyang kabataan, siya ay ipinagbili bilang alipin. Ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, ginamit niya ang kanyang karanasan upang mas malalim na maunawaan ang paghihirap ng tao. Nagsimula siyang magtrabaho sa isang bangko, ngunit sa isang di inaasahang pangyayari, siya ay nasangkot sa isang iskandalo sa pananalapi at ipinatapon sa Sardinia, isang malayong isla na kilala bilang lugar ng parusa para sa mga kriminal. Maraming taon siyang namalagi doon, nagtatrabaho sa mga minahan sa ilalim ng matinding init at paghihirap. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagdurusa, hindi nawala ang kanyang pananampalataya. Sa halip, mas lalo pa itong lumalim. Dahil sa kanyang kabutihan at dedikasyon, siya ay napansin at kalaunan ay napalaya. Ito ay isang testamento sa kapangyarihan ng pagtubos at muling pagbangon mula sa kapahamakan. Pagbalik niya sa Roma, ipinagpatuloy niya ang kanyang misyon sa paglilingkod sa simbahan. Siya ay naging diakono sa ilalim ni Papa Zephyrinus at pinagkatiwalaan ang pangangasiwa sa mga katakumbang Kristiyano na ngayon ay kilala bilang Catacombs of Callistus. Sa lugar na ito, libu-libong Kristiyano ang inilibing, isang lugar na nagpapakita ng kanilang pag-asa sa kabilang buhay sa gitna ng pag-uusig. Siya ang gumawa ng mga mahahalagang reforma, kasama na ang pagpapatawad sa mga nagkasala na nagsisisi, isang radikal na konsepto sa panahong iyon. Ang kanyang desisyon ay nagpakita ng malalim na pagkaunawa sa awa at pagmamahal ng Diyos. Nang siya ay mahalal na Santo Papa, patuloy niyang ipinagtanggol ang mahihirap, ang mga naapi, at ang mga itinuturing na outcast ng lipunan. Ang kanyang pagiging papa ay puno ng mga hamon, mula sa pag-uusig ng mga Romano hanggang sa mga panloob na pagtatalo sa simbahan. Subalit, nanatili siyang matatag, isang haligi ng pananampalataya at katarungan. Sa huli, siya ay naging martir para sa kanyang pananampalataya, nagpakita ng sukdulang sakripisyo. Ang kanyang kwento ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagpapatawad, paglilingkod at pagpapakumbaba. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na harapin ang mga pagsubok ng may pananampalataya at maging instrumento ng awa sa kapwa. Ngayon, dumako tayo sa mga palatandaan ng kapalaran na pinaniniwalaang lumilitaw sa araw na ito.
Mga folk, pamahiin, mga babala mula sa kalikasan at pang-araw-araw na buhay. 1. Panahon. Kung malakas ang hangin sa Oktubre 14, nangangahulugan ito ng malaking pagbabago sa iyong kapalaran sa mga darating na linggo. Maaari itong magdala ng bagong oportunidad o di inaasahang hamon. Kung ang langit naman ay malinaw at payapa, isang panahon ng kapayapaan at kasaganahan ang naghihintay, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang patuloy na pag-ulan sa araw na ito ay tanda ng paglilinis, ngunit maaari ding mangahulugan ng isang panahon ng pagsubok na magpapalakas sa iyong loob. Ngunit kung pagkatapos ng ulan ay may bahaghari, ito ay isang magandang senyales ng pagpapala at pag-asa pagkatapos ng pagsubok. 2. Pananalapi. Kung makakita ka ng nag-iisang barya sa lupa, kunin ito at ilagay sa iyong bulsa. Ito ay tanda ng di inaasahang biyaya o maliit na swerte na darating sa iyo. Kung nangati ang iyong kanang palad, may paparating na salapi. Kung kaliwa naman, maaaring may lumabas na pera. Kaya't maging handa sa pagtanggap o paggasta. 3. Kasangkapan. Ang pagbasag ng salamin o pinggan sa araw na ito ay itinuturing na isang babala ng malas o pagkasira ng isang mahalagang relasyon. Mag-ingat sa bawat kilos upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Kung mangyari man, agad itong linisin at ilibing sa lupa, kasama ang isang panalangin para sa kapayapaan at pagpapanumbalik ng swerte. 4. Mga hayop. Kung may itim na pusa na tumawid sa iyong daraanan, ito ay karaniwang itinuturing na malas. Ngunit sa araw na ito, maaari itong maging mas makapangyarihan. Upang bawiin ang malas, agad na gumawa ng tanda ng krus at bumulong ng panalangin ng proteksyon. Ang pagpasok ng ibon sa loob ng bahay ay nangangahulugang may darating na bisita o di inaasahang balita. Bantayan ang direksyon ng paglipad nito para sa karagdagang interpretasyon. Mga kahulugan ng panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay may kakaibang kapangyarihan at maaaring magbigay ng malalim na mensahe mula sa iyong subconscious at sa mundong espiritu. Tubig. Ang panaginip tungkol sa malinaw na tubig ay nagpapahiwatig ng emosyonal na paglilinis, pagpapatawad at bagong simula. Ang maruming tubig naman ay babala ng emosyonal na kaguluhan o mga pagsubok na kailangan mong harapin. Maging handa sa pagharap sa mga nakatagong damdamin.
Pag-akyat sa bundok. Kung nanaginip kang umaakyat sa isang matayog na bundok, ito ay sumisimbolo sa pagtagumpay sa mga hamon. Ang bawat hakbang sa panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon at kakayahang lampasan ang anumang balakid na nasa iyong landas. Hinahabol. Ang panaginip na ikaw ay hinahabol ay maaaring sumalamin sa mga problema o responsibilidad na iniiwasan mo sa iyong buhay. Ito ay isang paalala na harapin ang mga isyu bago pa man ito lumala. Ang paghaharap sa iyong takot sa panaginip ay maaaring magdulot ng kalayaan sa paggising namayapang mahal sa buhay. Kung nanaginip ka ng isang namayapang mahal sa buhay, pinaniniwalaang sila ay nagbabantay sa iyo o sinusubukang maghatid ng isang mahalagang mensahe. Pakinggan ang anumang salita o kilos nila sa panaginip dahil maaaring ito ay patnubay mula sa kabilang buhay. Mga prutas. Ang panaginip tungkol sa sariwang prutas ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, kalusugan at mga biyaya na darating sa iyong buhay. Ang bawat uri ng prutas ay maaaring may sariling kahulugan. Halimbawa, mangga para sa pag-ibig, saging para sa tagumpay. Nalalagas na ngipin. Ito ay isang karaniwang panaginip na nagpapahiwatig ng kawalan, pagkabalisa o takot sa pagkawala ng kontrol. Ito ay maaaring maging babala na suriin ang iyong sarili at humanap ng mga paraan upang palakasin ang iyong loob at tiwala sa sarili. Mga isinilang sa araw na ito. Ang mga isinilang sa Oktubre 14 ay pinaniniwalaang nagtataglay ng kakaibang katangian. Sila ay matatag, may malalim na moralidad at likas na pinuno. Madalas silang may empatiya at pag-unawa sa kalagayan ng kapwa, marahil dahil sa mga maagang pagsubok na kanilang kinaharap. Ang mga pagsubok na ito ay hindi nagpapahina sa kanila, bagkus ay nagpapalakas ng kanilang kalooban at nagbibigay sa kanila ng karunungan. Sila ay may matibay na koneksyon sa pamilya at pananampalataya, at sila ang uri ng tao na handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng mas nakararami. Ang kanilang landas ay madalas na puno ng paglilingkod at pagbibigay inspirasyon. Mga iminaniki, mga ngalan na pinagpala. Bagamat hindi isang tradisyonal na name day sa Pilipinas, ang araw na ito ay nagbibigay ng espesyal na proteksyon at biyaya sa mga taong nagtataglay ng mga pangalan na may kaugnayan sa pananampalataya, awa at katatagan. Kabilang dito ang mga pangalang tulad ng Juan, Maria, Jose, Ana, Clara, Gabriel, Elias, Sofia at Victoria.
Ang mga nagtataglay ng mga pangalang ito ay pinapayuhang magdasal ng taimtim sa araw na ito para sa gabay at proteksyon. Halimbawa, ang mga tinatawag na Maria ay pinaniniwalaang partikular na pinagpapala sa araw na ito. Binibigyan ng lakas na maging mapagmahal, matulungin, at maging ilaw sa kanilang komunidad. Ang kanilang pananampalataya ay nagiging beacon ng pag-asa para sa iba. Ngayon, alamin natin ang mga tradisyon at ritual na dapat isagawa upang maakit ang biyaya at maiwasan ang anumang malas sa araw na ito. Mga tradisyon at ritual na dapat gawin, mga paraan upang gumawa ng swerte at proteksyon. Ang mga ritual na ito ay simple ngunit makapangyarihan na idinaraos ng may taimtim na paniniwala at paggalang sa mga sinaunang tradisyon. 1. Paghingi ng tawad at paglilinis, ritual ng kapatawaran. Layunin: linisin ang kaluluwa at isip mula sa mga kasalanan at negatibong enerhiya at humingi ng kapatawaran. Ito ay napakahalaga dahil si San Calixto I mismo ay tagapagtaguyod ng kapatawaran. Ano ang kailangan? Isang puting kandila, isang maliit na lalagyan ng banal na tubig, holy water, at tahimik na lugar. Kailan at paano gagawin? Sa umaga o bago sumikat ang araw, maghanap ng tahimik na sulok sa iyong bahay. Sindihan ang puting kandila. Yumuko at magnilay-nilay sa lahat ng iyong mga nagawang pagkakamali. Humingi ng kapatawaran sa Diyos, sa mga taong nasaktan mo at sa iyong sarili. Pagkatapos, basbasan ang iyong sarili ng banal na tubig sa noo, dibdib, at mga kamay habang bumubulong ng panalangin. Panginoon, linisin mo po ako sa aking mga pagkakasala. Bigyan mo ako ng kapayapaan at bagong simula sa araw na ito. Sa ngalan ni San Calixto I, ako'y magiging bukas sa iyong awa at pagpapatawad. Pagkatapos, hayaan ang kandila na masunog hanggang matapos o sindihan ito sa maikling panahon bawat araw sa loob ng 3 araw. Itapon ang anumang labi ng kandila sa lupa bilang simbolo ng pagbalik ng lahat sa pinagmulan. 2. Pagpapala sa bahay, ritual ng proteksyon. Layunin: protektahan ang iyong tahanan at ang mga nakatira dito mula sa masasamang espiritu, malas, at negatibong enerhiya. Ano ang kailangan? Isang krusipiho, isang maliit na lalagyan ng banal na tubig, at kung mayroon ka, mga pinatuyong palaspas mula sa Linggo ng Palaspas. Kailan at paano gagawin?
Sa hapon, bago lumubog ang araw, kumuha ng krusipiho at ang banal na tubig. Lakarin ang bawat silid ng iyong bahay, simula sa pinakaunang silid pagpasok. Habang lumalakad, iwiwisik ang banal na tubig sa bawat sulok, bintana at pintuan. Hawakan ang krusipiho at bumulong ng panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, naway ang bahay na ito ay mapuno ng iyong pagpapala at proteksyon. Itaboy ang lahat ng masama at panatilihin ang kapayapaan at pagmamahalan dito. Kung may palaspas ka, isabit ito sa itaas ng mga pintuan bilang karagdagang proteksyon. Pagkatapos, tapusin ang ritual sa iyong sala. Magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati. Ipahayag ang pasasalamat sa proteksyon na ibinigay. 3. Para sa kalusugan at proteksyon, ritual ng lakas at kabutihan, layunin. Humiling ng matatag na kalusugan, proteksyon laban sa karamdaman at lakas ng loob. Ano ang kailangan? Isang munting anting-anting o medalyon ng santo, lalo na kung may San Calixto Remewer, ngunit kung wala ay kahit anong medalyon ng mahal na birhen o ibang santo. At isang maliit na bote ng blessed oil, maaaring olive oil na binasbasan ng pari. Kailan at paano gagawin? Sa anumang oras ng araw, hawakan ang anting-anting o medalyon sa iyong kamay. Ipikit ang iyong mga mata at taimtim na magdasal para sa iyong kalusugan at proteksyon. Pagkatapos, pahiran ang iyong noo at mga pulso ng blessed oil habang binibigkas sa kapangyarihan ng banal na espiritu at sa pamamagitan ng pagpapala ni San Calixto Primbar, naway ang aking katawan ay manatiling malusog at ang aking kaluluwa ay protektado mula sa lahat ng kapahamakan. Lakas at sigla sa akin ay ibalik. Pagkatapos, patuloy na isuot ang anting-anting o medalyon sa loob ng isang linggo o hanggat sa tingin mo ay kailangan mo ng karagdagang proteksyon. Ulitin ang pagpapahid ng langis tuwing madarama mong nangangailangan ka ng lakas. Mga tradisyon sa pagkain, may kusina ng pagpapakumbaba at pagbabahagi. Sa araw na ito, ang mga pagkain ay dapat sumalamin sa pagpapakumbaba at pagbabahagi. Iwasan ang labis na karangyaan, sa halip ay maghanda ng mga simple at masustansyang pagkain. Lugaw o arroz caldo. Ang mainit na lugaw o arroz caldo ay simbolo ng kaginhawaan, pagaling at pagpapakumbaba. Ito ay isang perpektong pagkain para sa paglilinis ng katawan at kaluluwa. Tinola o sinigang.
Ang mga sabaw na may gulay at manok o isda ay nagpapakita ng pagiging praktikal at pagpapahalaga sa sariwang ani. Sila ay nagbibigay ng init at lakas na sumisimbolo sa pag-asa at pagpapatuloy ng buhay. Pagbabahagi. Mahalaga sa araw na ito ang pagbabahagi ng pagkain sa mga nangangailangan. Magbigay ng bahagi ng iyong niluto sa kapitbahay, sa mga kaibigan, o sa sino mang kilala mong nangangailangan. Ito ay nagdudulot ng mas malaking biyaya at nagpapakita ng espiritu ng pagkakawanggawa na isinulong ni San Calixto pa rin. Ngayon, dumating na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang mga pangunahing bawal sa araw na ito. Ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng masamang kapalaran at humahadlang sa mga biyaya na dapat sana ay dumating sa iyo. Mga pangunahing bawal sa araw na ito. Mga bagay na dapat iwasan upang hindi malasin. Ang mga ito ay hindi lamang basta mga pamahiin, kundi mga patnubay na nagmula sa malalim na pang-unawa sa ugnayan ng tao at ng mundong espiritual. Ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng seryosong epekto. 1. Pagkakasala sa pananalita, pagchismis at masasamang salita. Huwag kang magsalita ng masama tungkol sa kapwa, magchismis o magpahayag ng galit. Sa araw na ito, ang bawat salita ay may timbang. Ang masasamang salita ay parang bumerang na babalik sa iyo, nagdadala ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan sa iyong buhay. Ang pagchismis ay hindi lamang nakasisira sa relasyon, kundi nag-akit din ng negatibong enerhiya sa iyong paligid na pumipigil sa pagdaloy ng positibong biyaya. 2. Pahihiram ng pera o mahalagang bagay. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapahiram ng pera o anumang bagay na may halaga sa araw na ito. Pinaniniwalaan na ang paggawa nito ay magdudulot ng pagkaubos ng iyong yaman o magiging sanhi ng pagkawala ng mga oportunidad sa pananalapi. Ito ay nagbabawal din sa pagdaloy ng swerte patungo sa iyo. Kung kinakailangan mong tumulong, subukang magbigay ng kung ano ang kaya mo. Ngunit huwag ilagay sa panganib ang iyong sariling kapalaran sa pamamagitan ng pagpapahiram. 3. Pagpuputol ng kuko o buhok. Iwasan ang pagpuputol ng kuko o buhok sa araw na ito.
Ayon sa paniniwala, ang mga bahagi ng katawan na ito ay konektado sa iyong personal na lakas at swerte. Ang pagputol sa kanila ay maaaring magdulot ng pagkawala ng iyong proteksyon, enerhiya o swerte. Ito ay parang pagputol ng ugnayan sa iyong kapalaran at maaaring magdulot ng sakit o karamdaman. 4. Pagwawalis sa gabi. Huwag magwalis ng sahig sa gabi, lalo na patungo sa labas ng bahay. Pinaniniwalaan na ang pagwawalis sa gabi ay nagtataboy ng swerte at mga pagpapala palabas ng iyong tahanan. Bukod pa rito, maaari nitong gambalain ang mga espiritu ng bahay o mga good spirits na nagbabantay sa iyo na maaaring magdulot ng malas o abala. 5. Pagsisimula ng bagong negosyo o malaking desisyon. Ang araw na ito ay para sa pagninilay-nilay at pagpapatawad, hindi para sa pagsisimula ng mga malalaking proyekto. Ang mga enerhiya ay itinuturing na pabago-bago. Ang pagsisimula ng anumang bago ay maaaring hindi magtagumpay o magdulot ng mga di inaasahang problema. Ito'y araw upang linisin ang iyong isip at kaluluwa, hindi upang magdagdag ng mga bagong pasanin. Mas mainam na maghintay ng mas angkop na araw para sa mga mahalagang desisyon. 6. Pag-iwan ng hindi natapos na pagkain. Huwag iwanan ang pagkain na hindi natapos sa plato. Ito ay itinuturing na paglapastangan sa biyaya at kasaganaan. Ang pag-aaksaya ng pagkain ay maaaring mag-akit ng espiritu ng kakulangan at magdulot ng tagutom o kahirapan sa iyong pamilya. Ipinapakita nito ang kawalan ng pasasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob sa iyo. 7. Pag-aaway o pagkimkim ng galit. Huwag makipag-away o kimkimin ang galit sa sinuman. Ang araw na ito ay araw ng kapatawaran. Ang pagdadala ng sama ng loob ay nagpapabigat sa iyong kaluluwa at naglalayo sa iyo sa biyaya ng kapayapaan. Ito ay lumilikha ng negatibong aura sa paligid mo na nag-aakit ng mas maraming kaguluhan at malas. 8. Walang kabuluhang paggasta, pag-aaksaya. Iwasan ang walang kabuluhang paggasta o pag-aaksaya ng pera sa mga bagay na hindi naman kailangan. Ito ay nagpapakita ng kawalan ng pagpapahalaga sa yaman at maaaring magdulot ng paghihirap sa pinansyal sa hinaharap. Sa araw na ito, pahalagahan ang bawat sentimo at gamitin ito ng may katalinuhan at pasasalamat. 9. Paglikha ng sobrang ingay.
Huwag gumawa ng labis na ingay ng walang dahilan. Pinaniniwalaan na ang labis na ingay ay maaaring makagambala sa mga di nakikitang nilalang o espiritu na nasa paligid, na maaaring magdulot ng kanilang galit o pagkairita. Sa mas malalim na kahulugan, ang ingay ay sumisimbolo sa kaguluhan at maaaring hadlangan ang kapayapaan ng iyong isip at tahanan. 10. Pagmamataas o pagbubuhat ng sariling bangko. Iwasan ang pagmamataas, pagyayabang, o pagbubuhat ng sariling bangko. Ang araw na ito ay humihingi ng pagpapakumbaba. Ang labis na pagmamataas ay maaaring mag-akit ng inggit mula sa iba at maaaring magdulot ng pagsubok o hamon mula sa kapalaran upang subukin ang iyong pagpapakumbaba. Tandaan, ang tunay na lakas ay nasa kapakumbabaan. Naway ang araw na ito ay magdala sa inyo ng kapayapaan, pag-asa at kaalaman. Sa bawat paglubog ng araw, naway bitbit ninyo ang aral ng nakaraan at ang pag-asa para sa isang mas maliwanag na bukas. Maging mapagmasid, maging bukas, at patuloy na tuklasin ang hiwaga ng ating kultura. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli, mga kaluluwa ng liwanag at hiwaga.